Unang beses mong sasakay ng eroplano. Excited ka pero medyo kabado. Pagkaupo mo sa loob, napawi lahat ng kaba mo nang makita mo ang langit mula sa bintana. Tila magiging maganda ang araw mo hanggang sa biglang may sumabog sa eroplano. Nagkagulo. Natanggal ang isang bahagi ng pader. May malaking butas na sa eroplano. Nagpanik ang lahat, pati ikaw. Naalala mong may parachute sa mga pelikula. Tumingin ka sa paligid, pero walang parachute. Wala sa ilalim ng upuan, wala sa taas. Bakit nga ba? Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit wala talagang parachute ang mga pasahero ng commercial planes. Una, hindi ganong kadaling gamitin ang parachute. Kailangan mo ng training, at hindi basta training, kundi supervised skydiving at lisensya. Kung wala kang instructor, kailangan mo ng halos anim na oras na pag-aaral at pitong beses na supervised jumps. Tapos, kailangan mo rin ng flight suit, oxygen tank, at ballistic helmet. Karaniwan, ang mga eroplano ay lumilipad sa taas na tatlumpu't limang libong talampakan at bilis na higit limang daang milya bawat oras. Kung tatalon ka, posibleng tangayin ka ng hangin o bumangga sa mismong eroplano. Maliban pa riyan, sobrang nipis ng oxygen sa ganong taas, posibleng mawalan ka ng malay o sumabog pa ang baga mo kung walang tamang kagamitan. At kahit sabihin nating may parachute ang lahat ng pasahero, paano makakalabas ang tatlong daang katao sa gitna ng panik sa loob lang ng siyamnapung segundo? At kung ilalagay man ito sa eroplano, lalaki ang gastos, bagong disenyo, dagdag gamit, dagdag timbang, at syempre, taas presyo ng ticket. Kaya kung may narinig kang nagsabing, "Sana may parachute sa eroplano," ipakita mo ang video na ito. Hindi siya practical, hindi siya ligtas, at hindi siya kayang bayaran ng lahat. Kaya ngayon, alam mo na kung bakit walang parachute sa mga pasahero ng commercial planes. Kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman, huwag kalimutang i-follow kami at i-share ang video na ito.